Kumusta, mga kahiwaga? Nandito na naman tayo para sa karugtong ng ating kwento, kung saan nagtatagpo ang liwanag at dilim, isang mandirigma na itinakdang ipagtanggol ang kanyang bayan. Siya si Kaloy, ang huling tagapagmana ng pinakamakapangyarihang anting-anting. Ngunit sa kanyang laban, hindi siya nag-iisa. Sa tabi niya, ang mahiwagang engkantadang si Amara. Si Amara na may lihim na damdamin para sa kanya. Ngunit sapat ba ang kanilang tapang at kapangyarihan upang durugin ang angkan ng gabunan? Halina't samahan niyo akong muli. Isang gabi, habang nagbabantay si Kaloy sa labas ng kanyang kubo, isang malakas na ihip ng hangin ang dumaan sa baryo. Kasunod nito, narinig niya ang isang matinig na sigaw mula sa kagubatan. Agad siyang tumakbo papunta sa pinanggalingan ng tunog, dala ang kanyang agimat at itak. Sa gitna ng kakahuyan, natagpuan niya ang isang matandang lalaki, duguan at halos hindi na makagalaw. Kilala niya ito bilang si Lolo Pido, isa sa mga pinakamatandang albularyo sa baryo. "Kaloy, paparating na sila, ang gabunan. Hindi lang sila basta aswang. May kakayahan silang dumaan sa ibang dimensyon. Wala na tayong ligtas sa kanila," wika nito. Nang biglang may lumitaw na itim na anino sa likod ng matanda, mabilis na sinunggaban ito ni Kaloy at tinaga ng kanyang itak. Ngunit, imbis na duguan, tila usok lamang ang nilalang at agad na nawala. Lumuhod si Kaloy kay Lolo Pido, ngunit wala na itong buhay. "Kailangang maghanda tayo." Nagtitipon ang buong baryo upang maghanda sa labanan. Lumapit si Amara kay Kaloy. "Kaloy, may isang bagay akong hindi pa nasasabi sa'yo." Napatingin siya sa engkantada. "Ano yun?" "Isa akong kalahating engkanto, kalahating tao. Ngunit kung may isang lihim na hindi mo pa alam, ang aking lahi at ang mga gabunan ay matagal nang magkaaway. At may isang sumpa, hindi ako maaaring makialam ng direkta sa labanang ito. Kung gagamit ako ng buong lakas ko, mawawala ako sa mundong ito." Natigilan si Kaloy. "Ngunit hindi ko kaya ito ng mag-isa, Amara." "Hindi ka kailanman nag-iisa, Kaloy. Pero tandaan mo, kung ako man ay mawala, palaging nasa tabi mo ang aking espiritu." Dumikit si Amara sa kanya at sa unang pagkakataon, naramdaman ni Kaloy ang init ng kanyang katawan. Hinawakan niya ang mukha ng dalaga. Ngunit bago pa siya makapagsalita, Isang malakas na sigaw ang umalingawngaw mula sa may ilog. Dali-daling pumunta si Kaloy at Amara sa may ilog kung saan nagtipon ang mga taga-baryo. Nakita nilang may isang lalaki na nakatali sa gitna. Si Pablo, ang kaibigan ni Kaloy. "Anong nangyari?" tanong ni Kaloy. Lumapit si Ka Pedro, isa sa matatandang leader ng baryo. "Nahuli namin si Pablo. Kinakausap niya ang isa sa mga gabunan. Ibinebenta niya tayo kapalit ng kapangyarihan." Nakita ni Kaloy ang takot sa mukha ni Pablo. "Kaloy, hindi ito tulad ng iniisip nila. Pinilit nila ako." Ngunit bago pa siya makapagpaliwanag, isang itim na sibat ang tumagos sa kanyang dibdib. Napatingin ang lahat. Nakatayo sa likuran niya si Harok, ang lider ng mga gabunan. Biglang nagliyab ang buong kagubatan. Nagsimulang sumugod ang mga gabunan. Winawasak ang mga bahay at nilalapa ang sinumang madaanan nila. Hawak ang kanyang anting-anting, tumalon si Kaloy sa ere at hinampas ang kanyang itak. Lumikha ng gintong alon ang enerhiya na tumama sa mga kalaban. Sa isang iglap, 10 gabunan ang naglaho. Si Amara naman ay lumutang sa ere, umaawit ng isang lumang orasyon. Sa kanyang mga kamay, lumitaw ang asul na apoy na bumalot sa buong baryo. Nagiging isang proteksyon laban sa mga nilalang ng dilim. Habang lumalaban si Kaloy kay Harok, unti-unting nanghihina ang kanyang katawan. "Wala kang panalo sa akin, antingero," sigaw ni Harok. Biglang lumitaw si Amara sa tabi niya. "Kaloy, ito na ang oras." Sa huling pagkakataon, nagtagpo ang kanilang mga mata. Hinawakan ni Amara ang kanyang mutya at isinama ito sa kanyang sariling kapangyarihan. Isang nakakasilaw na liwanag ang bumalot sa kanila. At sa isang iglap, lumipad si Amara papunta sa langit, dala ang lahat ng natitirang gabunan. Sa gitna ng nasusunog na baryo, nakatayo si Kaloy. Hawak ang isang maliit na mutya na naiwan ni Amara. Lumapit si Ka Pedro sa kanya. "Tapos na ang laban, Kaloy, pero malungkot ang iyong mga mata."
Dahil may nawala sa akin, Ka Pedro. Ngunit hindi ko malilimutan ang kanyang sakripisyo." Niyakap siya ng mga taga-baryo. Sa kabila ng lahat ng kanilang nawala, alam nilang muli silang babangon. At mula noon, naging alamat si Kaloy, ang huling antingero na nagligtas sa kanyang bayan mula sa mga gabunan. At dito nagtatapos ang pangalawang yugto ng kwento ng antingerong si Kaloy, ang kanyang huling laban sa gabunan. Isang patunay na sa gitna ng dilim may liwanag na palaging magtatanggol sa kabutihan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang ating video. Hanggang sa susunod na Hiwaga at Sindak ng Gabi. Maraming salamat po sa nag-subscribe sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi, lalo na sa mga nakinig.